Alala! Alright, thank you for watching guys. I love you. Sabi ng aking puso at heart. Yan, pumunta po ako sa bukid. Doon po ako maghihilot. Yan o, ito po yung daanan. Yan, ang aking pambentusa. Yan, dito ako. Pupunta ako sa bukid. Medyo ah, mahapo-hapo area. Eh. Mga two hundred step. Uy. Uy, palay oh. Palay sa bukid. Yan. Pagod na ako. Ito mo? Pagod na ako. Ningal. Unsa man ni, unsa man na. Gahingatan ako. Ayan guys. Ito yung lupa namin. Ante!
Di kunyo ha.
Ha?
Kunyo. Yawa kasi kay kunyo di ka ba? Matabangan ko man sa ng tinuwan. Para kung hinahok kay mga mainit ang ibutang. Hinampak taguro dyan sa sangin.
Oh.
Ay, pag-abot ko haling sa tindahan. Bago lang man sa nagtakas.
Oo.
Kumita ta sa duyan.
Ano ba kinain niya?
Ay ho, nampaw-umpawan gani kay abot ta tan-awan sa ko kung ano ta.
Bo! Sana gitagay sana dudoy ah. Ta dudoy oh, tagay.
Ano si Uncle?
Sa babaw.
Uh, sa kanya, Rat, kanya sana.
Ha? Hindi ko makita.
Eh, pinasundo kita. Tagal ko, halos mamatay na ako eh.
Nabaw ah.
Oh, ito na ako makahinga na tapos masuka ako nga.
Bakit?
Pinatangan ko pa sa
Oo.
be.
Katayag kon. Kundi nilagyan ni auntie mo ng argaw na mainit kon. Parang puno yung ano ko tiyan.
Kutsara no.
Oo.
Kusanta.
Sa kalikod. Ugat.
Nag-abot pa ako. Sa tindahan ako pa'y naghiwat hay.
Mm.
Kuno mirsog ko tas ya.
Mm.
Tapuan ko man sa samusog ko. Hmm.
Di, gatang tayo sa kar kaya na daon ko sa inyo.
Buka, ay wala.
Saan ka?
Wala ano, wala Auntie Susan.
Ako yung pagdamo dyan, pinatugtog. Muli, tumakas ako, alas onse trenta y singko.
Ay, magkakat gumangkong kadari.
So, misigaw ako, misigaw ako doon, no?
Pinampak ta mga makon sa hangin ay nagkaon sa donut managa bakli ako't donut abi ni ila gid ako.
Parang mamat... Hmm.
Mm.
Hmm.
Kinuwanan sa lamig ginigda as duyan og ubat mayo. Basad balhas.
Halos hindi na ako makahinga.
Salamat sa nag-abot ako.
Ano?
Hatabangan ko pa sa kwet mainit.
Hmm. Hmm.
Oo. Hangin nga.
Hangin?
Hangin.
Ay, bilib ka.
Hmm.
Tugma ko daw.
Oh.
Ha?
Hmm, ano ni?
Sa likod, sa likod galing.
Hmm.
Hmm, sa likod.
Oh?
Amo man na akong
Mm.
Oh.
sakit to.
Sa likod muna, sa likod.
Hmm.
Amo man akong sakit yaon sa likod ag sa sulok-sulok.
Ba, hindi ako maka...
Dito.
Kita mo, hindi ako...
Ay, tugma ko daw. Nampak sa hangin ay.
Mm. Baka pawis na pawis ka, tapos biglang na ano.
Umuba sa datmayo.
Oo nga, naghubad, naghubad ako ng damit.
Oo.
Basa ang isang ko eh. Pawis.
Mm.
Oo.
Agoy.
Mm. Ah. Mm. Ah. Kung ganun, di ka kita ko niyo.
Hindi.
Oo, kita mo yan. Mm. Tapos, sabihin mo kakayaya mo. Paano ko tablitas? Hindi ko na kako kaya. Parang gugulong ko papunta sa inyo eh.
Mm.
Mm, yan. Mm. Mm. Ah. Kaya palang parang kuwan ako eh. Likod pra. Mm.
Doy. Ubret lasangan jaw.
Mm.
Ang imong kan. Ay, nampak sa gada, tugma ko.
Ah.
Nampak sa hangin, amba ko di mag-uba, bayo.
Mm.
Mo, umubag siya.
Ang pawason to no. To, ano? Sa may dari anay ako katudri mo tuwa man. Hindi ka. Burahin yan doy, may mga butong man yan.
Hmm. Loko mo.
Laod dyan sa kaila do. Balong ko dyan, oh. Adoy.
Ito ka ba? Ano yun? Humihigop ng hangin.
Mm.
Hmm. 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 Saan sa loko mo?
Abo. May bintusa tagali siya.
Hmm.
Dari oh. Ay, makuyo, may bintusa pa sa oh.
So, yan pala, ano, parang humihigop na. Hmm. Hmm. Butong din?
Kung saan giluto mo yan, te?
Ha?
Sa giluto mo?
Kwan, dog.
Makain ka niyan.
Kau yun kakara?
Nang?
Dog.
Oo, oo.
Aso? Binili ko doon kay Kwan. May ato pa gana, may isa pa to kay Auntie Muragan.
Oo.
Abaw, hamak ta bintusa gaon. Ginoo ko.
Puro, puro hangin eh.
Grabe tana. Ba, puro hangin sa akon nga ra, mapabuhong man ako kanimo kara ka tapos ako ng obra namon.
Oo, sige lang.
Bo, tuto mo lamok. Kasi asalin. Ba, buo gid. Makmuti mo daw. Hmm? Sangkap ta sa gamit. Wat kanimot makadaog it midi, pagkamidiko mo kahalin pa katong una ra abi na handom tagid ikaw. Pagrabe ko.
Mm.
Hindi ko gid malipatan kung una tong inulan sulay kamo ni kunyo.
<laughs> Oo.
Kabugaw. Ay, makon kat gumangkon ko. Gani dato ka sa Manila, ginihinandom kinamon nga kung saan tigo ikaw gauli.
Hmm, malapit na eh. Ano na rin ako. Baka magtagal, magtagal. Sa sunod balik ko dito, baka magtagal na ako.
Ay, makon magpalayo ta tong akong mangkon nga to. Motoy tumabang kanakon tum, ikaw ka tong unang hamak mo timo kung gabi mas mapatayon ako.
Oo.
Ba, ako naglambo tugat karbaw halambo kon ta sinoynoy.
Hinampak ta sa hangin ay.
Mm.
Grabe ta na. Manami makoy kaon-kaon mo, wag galit pugos, gagrabe ka galit timo. Ginhawa ko makot bili nakas, gali ay
May ano kayo dito, ilaw?
may ilaw. Grabe tagali imo nga bintosa. Katong una bintosa tanat mga maguwang nga gapang tampog, pam, panggamot.
Mm. May apoy.
Baso nga may kandila.
May kalayo, oo.
Hmm. Pabuhong man ako dayon makatapos ako rakit ng hilamon.
Oo.
Pabuhong man ako kanimo. Nagpamediko man ako ito, kung pabayad man ako't mediko ay sa sulok-sulok ko, midaong kita.
Oo.
May maintenance ako. Sa atay tang sakit ko.
Ay. Mm.
Ay, may tabletas ako ri sa ito nga ako.
Pero high blood kayo, di man.
Ambot ay kagina nalipong tagaan ako pagbuhong ko kay angkol mo, nalipong tagaan ako. Kum kuha ako kapungko, natumba ako. Hmm, may maintenance ako. Sa atay on.
Mm. Post ko. Oo nga. Ah, tagpila nga.
Amo ilang di katapusan. Tig treinta ang bilog, may datong tig kwarenta ay.
Ito ka na yan.
Kel?
Naman.
Ito ka na, mukutot ako.
Oo, sige na.
May gay nakautot ka ron.
Sige.
Abo, salamat nakautot ka gid.
Hangin yan, hangin.
Hangin kita, nakadurog kitang hangin.
Doy! Ano ko, Doy? Ay, nagiging ano?
Hmm.
Ang tubig namin. Saan bubon? Sa baba. Ah, meron ba dyan? Malakas. Ano nga ako? Ano nga ako magtubig? Mahal-mahal ang tubig na.
Manami among bubon ito ra kag tinaw tinawag.
Mm.
Kawanan ko gid gani at mayad kung maka kuan ako sa ubos oh. May salaan man ito tubi.
Pasagob ko dira ba?
Hmm.
Ante?
Ha?
Pasagob ako.
Masagob ka tubi?
Sa bubon mo.
Oo.
Mahal-mahal tubig namin ah.
Ay, kama, sus, makwartahan ka timo.
Tapos ano pa, isang, isang araw lang?
Bukas, malinis na yan. Sagaan ko, parang ulan ang tubi niya.
Oo.
Tinaw-tinaw ang tubi.
Hmm. Mabuhay tayo magkuhan.
Ang baso ko.
Hugot-hugot kita na, hugot-hugot na.
Oo, kasi ano yan.
Hmm.
Nga, tinaw-tinaw tang mayad ang tubi.
Ah. Ano natin? Para.
Parang sinasakal ako eh.
Oo.
Hmm.
Hmm.
Hmm, harap ka na.
Hmm. Sinasakal eh. Ano? Oh.
Ah, linisan ko yan.
Hmm. Sige.
Oh.
Ang bubon, oh, among tobi, oh, tin tinaw, tinaw.
Ano makakita? Oo nga oh.
Yan.
Kaya kailangan ko mag...
Maganda.
Bato yan, bato.
Maganda yung balon.
Bato?
Bato gitana.
Balon dyan, maganda ba to?
Dalawa yung ano ba namon diyan, bubon.
Oo.
Mahawanan ko diyan si Babaw.
Maliit pa si mama mo, nandyan na yan.
Nagasagob diyan si ano ay, gasagob diyan ng Nilda.
Ah, dyan ba siya lang gano'n?
Maliit pa si mama mo, nandyan na yan.
Hmm.
Hmm.
Saan banda? Doon sa may kalabasahan mo?
Oo,
Hmm.
Oo.
kamay kamay
Kita mo yan, may daan yan, diretso.
Oo.
may madri kakao.
Doon sa may malapit sa kubo?
Tinambakan yung taon diyan katoy, mga bato
Hindi.
Malayo yung kubo.
yawan ko akad. Ah, inakaran ko maniwata.
Diyan sa may kalabasa lang.
Tapos nagubra.
Inhale ka, Kel. Inhale.
Hmm.
Exhale. Okay. Inhale. Exhale.
Oo. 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 Parang konsi lalim.
Amo taon si angkol mo, ah, sakit ko amo man um, to abi mo.
Hmm.
Eh, tubi mo.
Hmm.
Doy.
Hmm.
Abi, kat kalamansi doy wa ta hadaga.
Hmm. Duyan mong binigay kay Dudoy, nandyan ko.
Dato sa idagom doy it nang sa may dagom it arnibal.
Hmm.
Ako ilang mabuo ka toy. Wa ta mabuo doy kat kalamansi. Wa ta na drio. Ako ilang mabuo. Daon ko lang akong kago diyo. Madali man lang ako to. Angan angan hauna haunon mo doya. Buwanon ko kalamansi ito sa boss. Wa ta hadaga halipatan. Mabinabahan na abi akong daya.
Pwede kayo yung katabay mamaya. Ay, pulutan.
Okay, kaya Kel. Kaya Kel. Ay.
Hindi na nga ako inom eh. Hangin talaga eh.
Mm.
Bungo talaga no, hangin.
Hmm. Ano, sakit pa?
Hindi na na.
Hindi na gaano.
Yung kanina po, lipat ako diyan, lipat dito, punta roon, punta. Puta, saan ka akong kunin na yan?
<laughs>
Sabi ko, madalian mo.
Oo.
Wala, baka nakadaan ng taga yun.
<laughs>
Oo. Oo. Dalian mo to, kako, hindi ko na kaya. Hmm. Hmm. Tapos, nangihina ako eh. Tamlay na yung ano ko na yan.
Oo, nakakahina talaga yan.
Hmm. Pero umalis sa best friend niya dito.
Oo.
Ilang oras siya umalis? Siguro, alas tres.
Hindi na siya nakabalik.
Yan, di ka balik. Dalian mo ka.
Hindi na siya nakabalik. Tonyo.
Eh, dito sa kanina, hiram ng palakol at ng martilyo.
Oo.
Gawa sila ng bahay-bahay kay Lando. Ah, bigyan kita mga damit sa kon. Hmm.
Hingang malalim. Hingang malalim.
Ah,
Sige, ayun. Sige, ramdaman nyo.
ah, lumuwag na. Lumuwag na. Hindi gaya kanina.
Hmm.
Kanina, pati yung pang panghinga ko, pinapadaan ko sa kuwan ko, bunganga.
Hmm.
Hmm.
Sana diyan ka na para pag may ano, may tatawagin. May tatawagin ka na eh.
Hmm.
Papa, punta rito.
Oh.
Hindi kami nag-inuman dahil di siya uminom ng king.
Hmm.
Yung high blood daw. Tuba.
Umakyat siya dito?
Diyan lang, hindi niya kaya dito. Kaya, may Uncle Mludong. Diyan lang siya, eh, sa kaya di. Humingal daw siya eh.
Humingal siya?
Hmm. Hmm. Gawa din kami bahay sa baba. Pagod ako rito umakyat.
Oo.
Ano lang to, bantay. Pagbantay ko lang sa tanim. Silungan ko. Kaya pag nandito ko na, ano kita ng pisto sa Manrusaw, sa Burias.
Sa Burias?
Hmm.
Oo.
Yan ang pisto niya, marami mga hanap dito ng biro mo, susundo pa sa tungkay doon, layo.
Saan?
Kagay.
Gagay pa?
Oo, Mindan. Susundo pa daw naman dito.
Mm.
Si auntie mo, ilang beses dinala doon. Ah.
Oo.
Dalawa. Hmm.
So,
Ano ito na niyo?
ay, namin na?
Overload.
Overload ah.
Katagay ka to ay.
Oo.
Katagay ito si Kuya Murake.
Kaya, para hindi pugasan.
Wala, wala ba nga dito? Sanggutan?
Marami sang niyo, bro. Kung gusto mo ito ba, si Lea mayroon. Si Tungkay pala may tuba.
Wala man?
Wala.
Wala.
Doon no, sa bro namin si Lea.
Mm-hmm.
Burias mayroon doon.
Hindi mo ko sa'yo.
Yung panganay mo yan.
Okay.
Wala ba ito? Kaya sa Ano?
Ingat ka kay Lolo. Gusto ko kay tatay. Tatay Winnie.
Hmm. Ta tatay lang, paano tayo magtanda?
Hindi ah. Ano yun? Um, gusto ko tatay oh.
Paano paglulo eh.
Tatay Winnie.
Kawaan ka ng Panginoon. Uh, sino kasa sin, sino kasama niya? Rap?
Si Tikoy, hinatid lang siya.
Ay, sana si Tikoy.
Andun, bumaba na.
Tagahatid ko dati yan pag nalasing ko eh. Oh, ngayon, di na ako uminom. Ah, uh, sinumpong na naman ako ulit. Oh. Hmm.
Hmm. May ano kay tatay doon. Kay tatay Winnie.
Tayin mo muna, kasi.
Sabi,
Oo.
Ano ito pa?
ano ulit?
Winnie.
Sabi, oh,
Hmm.
Tayin muna. Wala pa siya, no? May,
Wadaan si Toto, gatan-aw sa kay Lolo na.
Tatay Winnie, may manok pa kayo?
ah, manok.
Katapo mo ka.
Sisiw, maliliit lang yan.
Nadaon katapo mo.
Pag ginagbisaw nga siya.
Akin na lang.
Uy, oo.
Gusto ka nanay.
Tawiran sa ito, mga saging, may mga luto siguro ito ga, saging oh.
Oh. Opo. Oh, kaluyan kat Diyos, bayan kat Panginoon.
Kapangayo, kapangayo sa manok, makong piso, bili.
Isaw lang gusto ko.
Piso? Ah, sige, tayin lang.
Ano day?
Hmm. Meron yan. Hindi natin mahuli ngayon sa sunod na. Ah, kasi may luto pa itong saging sa binit.
Hmm. Saan?
Diyan to. Ito. Kaya bisa.
Ay, ano ko?
Natunda, nagsaba, yung saba, tawang ko sa sapa ko, lapuhan ba?
Ay, pasensya ka gid.
Hmm.
To, da sa amo nga kuan ah.
No problem.
Payag ah.
Kubo mo na kaya.
Ang ganda nga doon kasi maano.
Kubo malang jabi.
Tahi.
Nani na tudlo mo diga saging alikunday kon sa ba.
May lakunday pa siguro yan sa mga sa mga binit nga, may mga lapat.
Sa nano? Sa mga nano?
Yan sa binit nga.
Hmm. Hindi ako makita. Gid.
Kaya lapit on on.
Wa gid. Pero
Daon, diyan.
ada rin yang magamay-gamay.
Hmm.
Di yung katungaon. To! Lika dito sa akyat dito sa bahay. Di katungaon gamay. To! To!
Kuya Clark!
Ba?
Mm.
Tawag ka.
Saging. Oh. Sarap tamis.
Maya pag-uwi mo. Maya pag-uwi mo.
Mm.
Padala kita sa bar.
Yan.
Hinog, ilaga nyo.
Ito pa oh. Mapaluto si mapahinog si lolo mo. Dalhan ka dyan. Ito ano, hinog.
Diyan, mayroon dyan.
Hmm. Ayan. Kakain yan.
Ayan, lumambot na.
Upo ka dyan.
Hmm.
Upo ka dyan, kumain ka saging. Puta doy, ula aday anang kondoy.
Kita pagpahigop tayo niya.
Hindi, ula ata na. Pinahigop ka pa kung saning mga ayam kung
Ah. Talian mo muna.
Hmm.
Tapos inom ka ng ano, maligamgam na tubig.
Init yan sandi mo.
Oo.
Ito.
buka may ininit ko na ako ito.
Hmm. Ah.
Makaapod na sa ano.
Buko.
Isan ka.
Ah.
Higupon na tayo.
Hmm. Tapos kami kita.
Tuwa sa kunyo kabalik.
Hmm.
Malinis yung bubong kumasagahan.
Oo.
Tinaw-tinaw ta tubig ay.
Diyan ka mag-agad para.
Ah.
Oh, amak mo tinaw ang tubig na.
Lagay mo nga dyan pa.
Matin oh, tubig. Alright! Thank you for watching, guys.